Ayan, uh, good day mga ka-gems. So welcome back again sa aking YouTube channel, sa aking rock hunting, gemstone hunting na channel. So by the way pala mga ka-gems, ito yung nakolekta ko, mostly made of jasper po yan. Ayan, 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 may nahanap akong, I think it's uh, carnelian agate yung gitna. So basahin natin mamaya guys. Ito yung hawak ko guys is mga ano to, agate. Locally find ko lang ito. Locally found pala. Ayan, dito ko lang sa amin nahanap. So basahin natin ng tubig guys. Ayan, ito. As you can see mga ka-gems. Ayan, ito uh, parang ano siya, uh, red yung gitna. I think it's carnelian agate or some kind of jasper. So paki-comment nga lang dyan sa comment section mga ka-gems. Ito naman, I think it's agate ito kasi as you can see, ewan ko lang kung visible yan sa video. Ayan, may ano siya, may band or parang uh, pattern. Ayan oh, as you can see, hopefully nakikita ninyo. Ayan. So paki-comment nga kung agate ba talaga. But for me, looks like agate. Pero hindi siya, hindi pa siya na fully formed. Ito naman, uh, I think it's chalcedony. Pero pag ditong banda guys, so nakikita mo yung band niya. So I think this is not a chalcedony. Ayan, as you can see, isang uri ng agate po ito mga kabi, uh, mga ka-gems. Ayan oh. Kung nakikita niyo yung pattern. So sa hindi nakakaalam, itong chalcedony is medyo angat siya ng konti sa jasper sa in terms of ano, uh, pricing. Kasi yung price range nito guys starts from zero point four dollars up to forty-five dollars per carat. So depende po sa klase and lugar nga nakukuha at depende po sa quality. Uh, ito mas maganda tong quality. Pero I think yung pinaka mas maganda or mas uh, pricey na agate, which is yung sinasabi nilang fire agate. So wala pa tayo ngayon. Pero ito mas angat ng konti ng uh, mas angat ng konti sa jasper ito guys, si agate. Locally find ko lang dito, uh, locally found ko lang dito sa Ilocos Norte guys, sa tabing dagat ko. So hopefully babalik ko dun sa area na yun at makahanap pa tayo ng uh, kagaya nito soon. Ayan, ayan. So, ito I think it's chalcedony yata to or agate. So paki-comment nga lang dyan sa comment section mga ka-gems.
Ayan, pagtiyagaan nyo muna yung mga videos ko ngayon mga ka-gems kasi wala pa akong time na mag rock hunting kasi kailangan din kasi ng pri-, uh, budget and time and effort kung magta-travel ta. Kasi dito sa Ilocos Norte mga ka-gems, halos na halog-, halughog ko na lahat <laughs> yung area dito. Actually, may mga part pa nga hindi ko napuntahan pero masyadong remote na kasi. So yung kaya ko lang maabot guys sa motor ko, yung tabing dagat, yung tabing ilog na tab sa baba ng tulay. So that's it for today's video. Hopefully guys, um, by the way pala ito, uh, na sinabi ko mas angat konti ng price nito guys. Kung makikita yung ganitong klaseng bato guys, itago nyo na. Kasi maganda to pag lalo na pag ma-process nyo or ma-turned into gemstone. Kasi mataas po yung value ng agate sa ibang bansa. Pero doon sa Pilipinas, iwan ko lang. Hindi kasi masyadong ano, ano dito. Sana hopefully, uh, maging sikat itong gemstone dito sa Pilipinas and um, tataas na rin yung price na din kagaya sa ibang bansa, especially America guys. Talagang usong-uso dun sa kanila to eh, mga gemstone. Ayan. So yun lang mga ka-gems, and thank you for watching. Hopefully mga subscribe kayo guys kasi marami pa tayong mga rock hunting episode na pupuntahan. Hopefully malibot natin ang buong Pilipinas. Hindi lang buong Pilipinas guys, all around the world kung magka sisikat at uh, lalaki itong ating community as a gems into uh, gem collector or gem enthusiast. Sakto ba yung pagka-pronounce ko? So that's it for today's video, and God bless everyone. Stay safe.